Andito yung artista. Si Sir Sakayan, no? Dahil nagpapapicture eh. Pila tayo. One time lang. Bosak!
Hey, thanks for coming. Osmo yan ah.
Sir, congratulations pala sa ano, sa event tsaka sa love life.
<laughs> Maraming salamat.
<laughs> Okay sir, salamat.
Salamat sa pagpunta.
Yun o, motovlog, motovlog, motovlog. Yes, so nandito tayo ngayon sa Makina MotoShow Event 2024. Bali, nakapasok tayo dito sa tulong ng Honda Philippines. Bali, kanina nag-attend tayo ng launching ng mga bago nilang big bikes. Ngayon, 2024, apat yung nirelease nilang big bikes dito. Tignan natin isa-isa yung mga big bike na nirelease nila yan. Yung mga in-expect nating big bike lumabas na. Bali, ito yung pinaka inaabangan ko talagang big bike sa lahat. Itong NX500. Yan. Laki oh. Okay guys, itong NX500, pinaka-favorite ko sa lahat dito. Ito talaga yung pinaka-inabangan ko motor dito sa launching ng Honda Big Bikes. Yan, testingin natin. Ang lambot ng clutch. Sayang, di pa ginawang keyless. Bali, itong dash na to, hindi ko alam kung ide-demo nila to sa mga susunod. Pero ako, excited ako malaman kung ano yung mga bagong features na nilagay nila dito. Ganda eh, oh. Saktong-sakto pa. Ano tayo dito? Medyo tiptoe. Tapos ito, meron din palang lalagyan ng ano, ng mga accessories. Tapos ito, Showa na rin yung shock niya. Sana next time, matest ride natin to sa mga susunod na patest ride ng Honda Philippines. 471cc. Parallel twin engine. Yan, oh. Parallel twin. Tapos, yung price niya is 409,000 pesos. Pero para sa akin, mukhang palalagyan ko lang siguro to ng ilaw. Ito naman yung Hornet 500, 471cc to be exact, 379,000 pesos, Hornet 500. Ito yung street naked na version ng mga 500cc nila. Halos parehas lang sila ng engine, parallel twin nitong NX 500 tsaka Hornet 500. Ito lang yung street version. Tapos ito na talaga yung Neo Cafe Racer na nirelease ng Honda ngayon na 650R. Ito screamer to kasi 4-cylinder yung makina niya. 524,000 pesos. Tapos ito naman, Honda Goldwing, around 2 million pesos sarado. Ito naman yung kasama sa release today, CBR 650R. Sports version ng Neo Cafe Racer, 4-cylinder sports bike. Meron tong E-Class check technology. Para siyang assist, 554,000 pesos. Sabi nila, para ka na raw naka-matic na ito eh. Para na rin DCT. Hindi ko pa alam, pero yun kasi hindi ko pa na-experience. Pero sana ma-test ride natin ito sa mga susunod. Ito naman, kasama to sa release ngayon, itong Fireblade 1000cc. Kakalaga ng 1,699,000 pesos. Yan ang release ngayon ng Honda. Okay, meron din dito Rebel 1100 na Around 650,000 pesos. Tapos 600cc or 500cc na Honda, 399 pesos. Siyempre ito Africa Twin. Kung may budget lang ako. Ito rin Transalp. Ito medyo abot natin yung budget nito. Around 598,000 pesos. 750cc na adventure bike. Okay, lipat naman tayo sa ibang booth. Medyo kompleto dito ngayon. Ngayon ko lang nakakita ulit na nagsilabasan tong mga to. So pag makina talaga, parang sa tingin ko, doon ang pinakakompleto eh. Ito naman yung mga big bikes nila ngayon. Itong GSX 8S, 800cc. Ito pala, 2-cylinder na big bike, sports naked. To be exact, 776cc lang pala. Pogi oh, angas nung ano. Pang araw-araw natin dito. Ito yung mga matitipid na scooter ng Suzuki. Napakasarap din upuan nito mga to. Tested ko na to eh. So may video pala tayo ng Burgman kung gusto nyo makita. Suzuki GSX 1000 GX 999cc. Oh, cute ng ilaw. Naka-Brembo na oh. Kargado na rin ang mga box. Mukhang ito yung mga panapat nila sa GS tsaka sa mga Multistrada. Ito naman yung Sports GSX 8R. Napansin ko lang nagbago talaga yung ilaw ng Suzuki. Parang ginawa na nila lahat na projector. Nagkakahalaga naman to ng 679,000 pesos. Or 800cc na 2-cylinder sports bike. Hindi ko pa naririnig yung mga tunog nito pero knowing Suzuki, laging magaganda yung mga tunog ng mga bikes nila. Lalo na yung mga V-twin na engine. 969,000 pesos. Pogi. Siyempre, dito naman tayo sa Kymco ngayon. Nandito yung idol natin si Mark Pilalo. Suplado lang sa personal yan. No? <laughs> Kasama kita ulit sa vlog. <laughs> So ito, trip ko rin to eh. Itong exciting na to eh. Next time, test ride natin to. Tsaka itong, syempre, ito yung pinakabago nilang AK 550 Premium. 649,000. Isipin nyo, naka-Brembo na rin, no? Next time, test ride natin itong dalawang to. Biyahe natin to sa expressway. Kasama yung mga idol natin. <laughs> Bali, yan yung 60th anniversary release. Ang pinaka-solid na motor ng Kymco ngayon sa 150cc category. Limited edition lang to. Tapos ito naman yung mga ibang kulay ng Dink R 150. Then syempre Kymco Like. Kymco Like 125i tsaka 150cc. Subok na subok na to. Ito talaga yung mga tumatagal na scooter. Hindi naluluma. Ayan, gala-gala pa tayo dito. Syempre dito sa Ducati. Syempre dito tayo sa Multistrada.
Pangarap natin to. Multistrada na V4 Rally. Ducati Sakalam. Sabi nga naman ni SMB Motovlog, pinakasakalam sa lahat. Itong Multistrada Rally. Ito BS. Ito yung gamit nila nung Ironman. Ito yung motor na nakaka-disqualify. Kasi napakatulin, tsaka napakasarap gamitin. And then ito naman yung mga hyper motard. Mga parang dirt bike na ginawang street tires. Kasi ito naman yung Monster. Then yung Panigale. Ito naman yung V4 BS. Napakatapang mga sir. Street Fighter version. Alam ko yung Panigale tsaka to parehas lang ng makina. Yung naka high-tech looking na motor ng Ducati. Para sa akin, itong Diavel, mas high-tech pa siya tignan kaysa dito sa mga ibang model. Itong Diavel, sumunod yung Multistrada. RS Multistrada. Nakakra na rin, no? Titanium mga sir. Nakalabas lang yung clutch. Brembo na rin. Dalawang disc brake. Ito naman yung Desert X pala. Parang Africa Twin. Ito yung mga pang Dakar na adventure bike. Ito yung mga scrambler. Marami din palang mga bikes na pang show dito. Yung mga sa mga build up, mga custom bikes. Pinakamaangas na bikers, Harley Davidson. Yeah. Patay dito. Ito yung pinakabagong release nila ngayon. Kanina lang ni-release to. All new Street Glide and all new Road Glide. Ito. Laki. Grabe. Yun, no. Para nakasakay sa kotse. Ito naman yung Road Glide. 1923 cc cruiser bikes. Okay, lipat naman tayo sa ibang booth. Siyempre, dito tayo, Moto World. Pasok tayo dito sa Moto World, hanap tayo ng half face helmet. Siyempre, bukod sa motor, ang dami ring mga sale dito na mga accessories, lalong-lalo na itong mga LS2. Meron din SEC Moto Supply. Mga kompleto rin yung mga lineup nila dito. Tingin tayo ng mga box. Tapos, dito naman sa Vespa booth. Ito na yung pinakabagong GTS. GTS na adventure type. Naked handlebar. Ito na yung gauge nyo.
300cc na Vespa. Dito sa baba yung ilaw niya. Kuryente. Vespa GTV. Bagong Sprint. Ang napansin ko lang dito kanina, bago na yung mags niya. Bago na din yung side mirror. Maganda tong trimmings na lang na to, itim. And then itong handlebar. Yan o. Tapos ito yung mga bagong kulay ng Sprint. Bago na rin yung mags. Pagdating naman sa Primavera, bago rin yung mags niya eh, oh. Saka yan, yung mga side mirror, tapos yung handle grip. Pero yung Vespa, hindi naman kasi naluluma to eh. Yung mga classic na to, kaya kahit anong baguhin mo dito, pagka tumagal to, maganda pa din. Ayan, bali meron din mga sale na tool, top tool. And then may mga sale din dito na mga VS1. Ayan, mamaya score tayo nito. Dito mga mura yung mga VS1 eh, tsaka mga panlinis sa motor. Dito naman sa Aprilia, solid talaga to. Ito lagi ko itong binabalik-balikan tong motor na to, itong V100 Moto Guzzi. Ganda eh oh. Tapos ito yung mga sports bike nila, mga European sports bike ng Aprilia. And then ito naman yung Moto Guzzi naman ulit. Moto Guzzi na adventure. Kasi ito Tuareg. Solid. 100K rebate up until May 31 dito sa Aprilia. Itong mga adventure scooters ng Aprilia, tong SRGT. Ito na nga SRGT na to. Kung talagang may budget ka at gusto mong mag-adventure scooter na hindi naman to highway legal, pero ito talaga papalag na talaga to kumpara dun sa mga adventure scooter natin ngayon. Ano? SRGT Aprilia. Okay, pagdating naman dito sa Triumph Motorcycle. Alam ko meron tayong mga bagong Triumph motorcycle dito ngayon. Hinahanap ko dito yung 400cc eh. Hindi, hindi. Ito, Trident, 524,000. Dito, hindi ito. Hanapin natin yung budget meal. Alalong hindi ito. Rocket 3R. Laki oh. 1,725,000 pesos. Hanapin natin yung ano lang, yung 400cc ng Triumph. Tingnan natin kung makikita natin dito. Ito, Speed Twin, hindi rin to. Scrambler 900. Ito na yung mga high-end na version. Ayun! Tahan natin. Triumph Speed 400. Yun, nakita rin kita. Pwedeng pwede nga talaga. Speed 400. Testingin natin. Ito yung Scrambler 400X. 339,000 pesos.
Triumph. Ito yung mga entry level nila. Scrambler 400. Ito, ganito yung feeling. Mas mataas siya kumpara dito sa Speed 400. Pero kung ako tatanungin nyo, based sa pagkakaupo, para sa akin mas komportable ako dito sa Speed 400. Medyo mas mababa siya, tsaka mas malambot yung upuan niya. Ito, mas malambot yung upuan kumpara dito sa Scrambler 400. Gusto mo ng forma, mas maporma tong Scrambler 400 kumpara dito. Ito, sakyan naman natin to. Speed 400. Komportable ako dito kumpara dito sa Scrambler 400X. Pero mas maporma talaga to. Solid yung forma nung Scrambler 400X. 299,000 pesos. Itong Speed 400. Pwedeng pwede talaga to. Saktong-sakto siya sa presyo niya, tsaka dun sa forma niya. Tapos Triumph pa yung brand. Hindi ka na iba dito. Pagdating naman dito sa Scrambler 400, 339. Sulit na sulit ka rin dito sa mga setup na nilagay nila dito. Tsaka mas matangkad to, tsaka iba yung gulong. Okay, dito naman tayo sa Benelli SYM na booth. Unfortunately, day 1 pa lang kasi. Ngayon pa lang magkaka-launching ng mga bikes. Sunod-sunod to eh. Yan, nakakumot pa. Di ko lang sure kung aabutin ko pa itong mga to. Pero baka bumalik na lang tayo sa Sunday. Day 1 pa lang kasi to. Eto, Access Plus. Andito yung mga enduro nila. Ayan, bali ito yung mga happening dito sa Makina Moto Show event ni Boss Sak. Napakagaling talaga na itong mga ginagawa ni Boss Sak. Napansin ko dito, dito lang talaga pinakakumpleto yung mga lineup. Tsaka talagang yung mga brands nila, full support. Lahat ng mga brands na hindi ko nakikita sa ibang event, nandito dito sa Makina Moto Show. Napakagaling. Kumpleto talaga. Lahat yung mga big bike, tsaka mga small bikes category. Bukod doon, may mga custom bikes din sila na mga naka-display dito. Pagdating naman dito sa Peugeot, ito yung pangarap natin na XP400 na scooter, 400cc. Dito naman CF Moto. Kaso ang problema, 5 PM pa daw ilalabas yung MT450.
Electric.
Pero ito yung mga bago nilang bikes, 450 NK. Pagdating naman dito sa Bristol, Zio, nakaka-cover pa yung mga bike. Pero mamaya i-unveil na nila yung mga bagong motor dito. Bristol Motorcycle, QJ Motors. Andito rin lahat. Yun yung SRV 400.
Ito yung parang Harley na QJ SRB 200. Yun, no. Ganda nitong cruiser na to, QJ Moto. Tapos ito yung mga dinadrive nila Boss Red Sweet. Ito naman ATR 160. Ganda rin, no. Naka-rim set na. Voge Motors. Yan. Tapos andito rin syempre mga Evo helmets. Dito rin yung mga HJC na helmet, mga naka-sale din. So ito yung Gogoro na parang ito yung mga ano eh, rent a bike para sa city riding. Ayan, HJC oh, jump pack. Jump pack na jump pack ang HJC. Naman TVS, bali may mga electric motorcycle sila mga release ngayon dito. Ito talaga, mga bumibira talaga to. Mabibilis tong mga e-bike na to, lalo na to. Oh, kita mo naman, oh. Siya, pansin ko lang, ang labas ng TVS ngayon, ano ah, e-bike. Mukhang nag-shift sila ngayon sa electric iCube. Ito mga Vespa natin. PYR Motorcycle. PYR Moto Garage. Mga setup ng Vespa. Parang Justin Bieber, oh. Pang madiinan tong mga Vespa na to. Itong mga Vespa na to, next time mag-ano ulit tayo, mag-showcase ulit tayo ng mga vlog natin tungkol sa mga setup ng mga Vespa sa mga susunod natin video. Ito yung mga 101 factory na brands made in Taiwan ng mga CNC. Mga premium brands yan. Tapos mga naka-Brembo na din. Tony Scooter. So mapapansin nyo talaga dito sa mga Vespa na setup, etong mga ano nila, oh, unahan. PYR Moto Garage. Okay mga sir, tapusin na muna natin itong vlog natin dito sa Makina MotoShow 2024. Yan, congrats nga pala kay Sir Sak. Sana na-enjoy nyo itong video na to. Be sure to like and subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe para matuloy-tuloy natin itong mga ganitong klase video. Hanggang sa mga susunod, motovlog, motovlog, motovlog. Yes!